Dito kami sa Amazon. Yan. Bagong tindahan dito sa amin. Supermarket. Bili kami ng ano. Bili kami ng flour. Ayan, ang ganda naman ng ano. Bumili yung kaibigan ko kasi meron kaming bisita sa Wednesday. Ayan yung mga drinks, oh. Drinks. Amazon. Ito? Itong ganito? شوفي، ممكن في box.
وين؟
كتيرة. كتيرة كرات. Yung juice. Ito yung daming ito. Ito yung mga soft drinks na bottle. Ito yung mga can. Ayan. Ito. Ito naman puro cartons, cartons. Gawa daw kami ng mojito. Three pieces? Three pieces. Vimto. Merong ano, ima, oh. Plastic, plastic. Basmati kampulu sada. Dito kami sa Khudaar. Ayan. وشو تاني؟ Ha? Ang dami dito mga ano. Eh, جيبي هذا واحد، هذا إما ما عندي. Ha? Eh.
Ha?
جيبي. Eh, حار. Spicy. تاني، تاني. جيبي هنا، شوفي كتير هناك، هناك.
لا، هذا، شو هذا؟ هذا.
إيه، حاري. كله maliit, oy. Walang malaki. Maliit. Bakit ganun? وشو تاني؟ Ito macaroni. Lahat. كبير دور كبير. شعرية.
إيه، ito,
Four pieces.
Ha? Four pieces?
Ano?
Ito pa, apa?
Ito lahat ng tea. Tag 5.75 lang dito sa Amazon. Ayan, lahat na. Lahat ng tea na yan. Ayan pa. One piece. 5.75.
One piece. Meron ding bote. Oh, ha? Oh, guli hada. Maabat sina. Sana maarap. Indomie din, apat na pieces. 575 lang. Ano to? Gawa. Yan, next kape. Lahat ng kape. 3 in 1. Fresh coffee, 3 plus 5.
Wala to makarona.
Eh, ilang mo? Makarona, sili makarona. Tingnan mo yung Indomie. One piece. Lahat dito, mga chocolate, mga cake. Yan. Puro yan, 575. Isang piece. Sa baba pa lang ito, ang dami na mga chocolate. Klase-klase ng chocolate nandito lahat.
Ito.
Chips. Oh, madami. Ito yung pambukas ng ano.
Meron.
Ang dami. Ano to? Ito oh. Ayun. Ano yun?
Lahda.
Dito, dito. Kalas ba din?